Bukang liwayway ng bagong umaga, nagbabadya ng bagong pag-asa. Sa pagsikat ng araw, isaisip natin na ang buhay at panahon ay mahalagang handog ng Panginoon. Huwag nating sayangin ang mga oras na mabilis na lumilipas, bagkus tupdin ang nararapat. Ibigin ang Diyos at maglingkod sa kapwa. Sama-sama tayong magbigay puri sa Panginoon at pasalamatan siya dito sa ating programang Bagong Umaga, Bagong Pag-asa.
Purihin ang Diyos sa unang araw ng Agosto. Pasalamatan natin siya sa nagdaang buwan, lalo na sa maraming biyaya at pagpapalang tinanggap natin mula sa kanyang kagandahang loob. Ihabilin din natin sa kanya ang buong buwan ng Agosto nang pakabanalin natin ang bawat araw sa paggawa ng mabuti. Ipinagdiriwang din natin ngayon ang kapestahan ni San Alfonso Maria Ligurio, obispo at pantas ng simbahan. Si San Alfonso ang tagapagtatag ng kongregasyon ng mga Redemptorist at siya ang patron ng mga moral theologians at nagpapakumpisal. Pasalamatan natin ang Diyos sa banal na ito. At sa tulong ng kanyang panalangin, hilingin natin na pagkalooban tayo ng Diyos ng karunungang makita kung ano ang tunay na mahalaga sa mundo. Ito ang tema ng mabuting balitang marinig natin ayon kay San Mateo, Kabanata 13, talata 44 hanggang 46.
Sinabi ni Jesus sa mga tao.
Naihahambing ang kaharian ng langit sa kayamanang nakatago sa isang bukid. Kung may makakakita nito, ibabaon niya ito uli. At dahil sa kanyang kaligayahan, ipinagbibili niya ang lahat niyang ari-arian at binibili niya ang bukid. Naihahambing din naman ang kaharian ng langit sa isang negosyanteng naghahanap ng magagandang perlas. Pagkakita niya ng isang perlas na napakalaki ang halaga, umalis siya at ipinagbili ang lahat niyang ari-arian at binili ang perlas.
Mga kapatid, napapanahon ang hamon ng Ebanghelyo ngayon. Sa gitna ng ating mga pagsisikap na kumita ng malaki, yumaman at magkamal ng maraming ari-arian, heto ang Panginoon at tinatanong tayo, alin ba sa mga nakamit nating yaman, ari-arian at tagumpay ang kaya nating ipagbili o ipagpalit para makamtan ang yaman na higit na mas mahalaga?
Tingnan mo ang iyong bahay, ang iyong kwarto o opisina. Alin bang bagay ang pinaka-iniingat-ingatan mo na di mo kayang mawala? Cellphone ba? Laptop? Digital camera? iPhone or iPod? Nakakalungkot isipin na maraming nagsasabing di nila kayang mabuhay nang wala ang mga ito. Ito na ang kanilang nagiging seguridad na kapag nawala ang alinman sa mga ito, wala na ring saysay ang mabuhay. Ito ang nangyari sa isang high school student na nagpatiwakal dahil ninakaw ang kanyang cellphone. Nakakalungkot pero nangyayari. Kapatid, ano bang tunay na mahalaga sa iyo? Kung tatanungin natin ang mga taong sinalanta ng mga sakuna, katulad ng baha, sunog at kalamidad, isasagot nila na pagkatapos mawala ang lahat ng kanilang iningatan at tinipon sa maraming taon, sa huli, napagtanto nila na ang kanilang mahal sa buhay pala at ang kanilang buhay mismo ang mahalaga. Ngayong wala silang saplot at walang magawa, natuklasan nila na ang pinakamahalagang kayamanan pala ay ang Diyos na nagligtas sa kanila. Mga kapatid, lahat ng kagamitan, ari-arian at material na yaman, maaaring masira at mawala. Pero lahat ng ito ay maaaring palitan. Samantalang kapag ang ating buhay o mahal sa buhay ang mawala, hindi na natin maibabalik yun. Lalo't higit kapag nawalan tayo ng pananampalataya sa Diyos sa gitna ng mga pagsubok na ating nararanasan, kanino pa tayo kakapit? Hanggang dito po muna tayo mga kaibigan. Bukas pong muli at inaasahan ko kayo. Kung nangangailangan kayo ng anumang biyaya mula sa Panginoon at nais ninyong isama namin kayo sa aming panalangin, huwag kayong mag-atubiling sumulat sa Bagong Umaga, Daughters of St. Paul, 2655 FB Harrison Street, 1300, Pasay City. O mag-text sa 0916-4892-504. Maaari din kayong mag-log on sa www.paulines.ph. Sa ngalan ng Daughters of St. Paul at lahat ng Paulines Radio Collaborators, ako po si Sister Lina Salazar na muling bumabati sa inyo ng isang magandang umaga. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon, ang daan, ang katotohanan at ang buhay.